Hey guys! Kumusta kayong lahat? Um, it's my first day sa work at saka yun. Sana mag-enjoy tayo. Pero wala naman akong magagawa. Kailangan mag-enjoy. So, ito yung outfit ko ngayon guys. Mayroong I D, may meron akong cup, tsaka may apron ako nandun sa loob ng bag ko. Outfit check tayo guys. Duty na yung tanod. Tanod sa district, uh, District seven. <laughs> Ah, uh, sige guys, i-update ko kayo mamaya, okay? Para chill tayo. Sige. Alright, so punta na ako sa service. Service namin. Ay. First time at work. Tsaka sana mag-enjoy tayo. three P M pala, pala yung shift ko guys, at saka twelve hours yung duty namin dito. So, yun, night shift tayo. Okay lang naman kasi ano naman tayo eh. Night person naman ako. Tsaka goods to. Ito pala yung employer ko. I mean, ito yung company namin, Bon Cafe. So, sige, punta na ako sa baba. Ah, grabe, pormahan natin, no? Parang ano lang ah. Sheesh. <laughs> Guys, ang company pala namin, kung nandito ka sa Jeddah ngayon, may mga nagpakataob na ano, tasa, yung orange na tasa. Dun yung ano niya. Um, yun yung work namin. Isa ako sa mga baristas dyan. Tsaka saan dito yung ano? Saan kaya ako sasakay dito? <laughs> Di ko alam. First time natin to ah. Si Abdul Akan. Sige guys, update ko kayo mamaya ah. Ha, hanapin ko lang muna yung ano ko. Yung sasakyan. Service namin. Ito yung service namin guys. Oh. Ang ganda. Yee! Hi Sir Dale!
Hi.
Woo! <laughs> Here's our mudir. Right? <laughs> Wow, ang ganda naman.
Uh, this is team leader, huh?
So, siya yung team leader natin, guys. He's from Bangladesh. Sir, you're from Bangladesh, sir?
Yes.
Alright. Nice to meet you. <laughs> Sana mag-enjoy tayo, guys. Enjoy tayo sa natural. Kailangan natin enjoyin. <laughs> Ang ganda naman. Ganda ng service. Uh, it's my new friend here. <laughs> Alright. Well, many. Yes. Hi guys, nandito na ako. Sobrang hangin dito. Kasi katabi lang namin yung airport. Oh, ito na. See? It's airport. Woo! It's good. Grabe customers namin dito, guys. Sobrang dami. Woo! C R muna ako. Ano branch namin? Grabe. Ayos. Woo, update ko kayo mamaya, guys. Hindi pwede kasi dun mga maselan yung ano natin, mga ibang lahi na ka-workmates. Kaya no pwede. Hi guys, hanap ako ng pagkain. Ah, uh, grabe. Hirap ng ano, hirap ng walang marunong mag-English. Actually, hindi talaga sila nakakaano ng English. Little only little. Saka yung mga nag-o-order, talagang kailangan kong magrunong ng ano, ng Arabic. Order tayo ng shawarma, shawarma for our lunch. Ay, grabe oh. Sura ko. <laughs> It's good here. Kain tayo, guys. Yun sinasabi ng mga kabayan dito na mga hugot nila. Natuto daw mapag-isa. Yan, pag nasa O F W. <laughs> So, dito tayo, guys. Kakapagod. Grabe. Tapos na ang break. Um, banats na naman. Daming customer ngayon, guys, kasi Friday.
Off ko na naman bukas. Unang ano ko pa, banats ko pa lang, off agad bukas. Hi guys! Uh, he's my team leader here in Al Sarfa. Al what's this?
Yeah, Sharkia.
What branch? Sharkia. Sharkia branch. At saka nagtapon kami ng basura. Yes. Tapon garbage. <laughs> It's very far from here, from our shop. Huh? That's our shop. Okay, I will I will be the one to uh, that that way. Huh? Oh, sorry. Okay. All right. Hindi basta-basta guys. Ano, mag-abroad ka ba? Ha? Ito banats namin dito. Oh. Basu- basura guys. Ha? See that man? Pero hindi naman ano. At mag-end na ng shift. And it's good. Oh, hindi. Mag, mga three, three P M So guys, update ko kayo mamaya. We're still cleaning. Wow. <laughs> Ah, uh, it's Bangladesh. Yeah, Bangladesh. Uh, Bengal. Bangga. Sadiq, what kayo say, Sadiq? Uy. Woo! Tapos, tatapos na din yung shift. Hey, Sadiq. Sadiq from Indonesia.
Hey.
Ah.
Hey.
What's your name?
Hmm.
What's your name?
Hmm.
Mastur?
Hmm.
Is Mastur? <laughs> Guys, natapos din yung araw, guys. Tapos din yung araw. Kakapagod. Whew. Grabe. Kala ko kaya lang. Grabe, parang thirteen hours yung thirteen hours yung ano namin dito. Nag-duty. Kasi forty minutes pa ride, ano? From ano, from dun sa workplace ko, tsaka papunta dito sa accommodation. So bili muna ako ng ano guys, ng atay. Mag-aadobo ako ng atay ng manok. Grabe kasi ubos na yung ano ko, ubos na yung um, energy. So guys, bumili ako ng ano, ah, atay ng manok. Pampa ano ng dugo. <laughs> Pampa-boost ng dugo kasi parang naubos yung ano natin ah. Ah, time pala ngayon guys is four twenty-two in the morning dito sa Saudi. Ito, bumili ako at saka may pipino. Guys, dito ko natatapusin yung vlog. I hope nag-enjoy kayo sa Sa first day ko sa job. Ah, I hope nag-enjoy kayong lahat. At sana po ay manood pa kayo sa mga susunod kong vlogs. And, um, yun. Wait lang guys ha. Kasi ako ay tatawid. I hope nag-enjoy kayo at sa mga bago pa lang dito sa channel ko, uh, please like and subscribe guys. Para makita nyo yung buhay ko dito sa Saudi. Yeah. And thank you so much and God bless everyone guys. God bless.